Isang nakakagulat na balita ang lumabas ngayong araw hinggil sa magkasintahan na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Matapos ang matagal na panahon ng mga haka-haka at panibagong chismis, sa wakas ay nagbigay linaw si Kim Chiu tungkol sa halaga ng kanilang engagement ring na labis na nagpamangha sa kanilang mga tagahanga. Sa isang espesyal na okasyon, personal na binahagi ni Kim Chiu ang detalye tungkol sa kanilang engagement ring. Ayon sa kanya, ang singsing na ipinagkaloob sa kanya ni Paulo Avelino ay may halagang milyon-milyong piso. Ang impormasyong ito ay hindi inaasahan ng marami at agad na umani ng reaksyon mula sa publiko, na nagbigay daan sa mas malalim na pag-usapan at spekulasyon sa kanilang relasyon. Ang ganitong uri ng pahayag ay hindi pangkaraniwan, lalo na't ang mga detalye ng mga personal na bagay tulad ng engagement ring ay madalas na itinatago o ipinagkakait sa publiko. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, tila nagpasya si Kim Chiu na ibahagi ang impormasyong ito upang tugunan ang matagal ng pag-uusapan ng mga taga-suporta at media. Ang malaking halaga ng singsing ay tiyak na nagbigay ng bagong paborito na paksa sa mga fans at mga tagamasid ng showbiz. Ang detalye na ito ay nakatulong sa pagbibigay linaw sa mga spekulasyon at kwento na umiikot sa kanilang relasyon, at lumitaw na ito ay isang malaking hakbang sa kanilang pagbuo ng kanilang buhay magkasama. Ang engagement ring, na simbolo ng kanilang pagmamahalan at pangako sa isa't isa, ay nagpapakita ng halaga at dedikasyon na ipinapakita ni Paulo Avelino sa kanilang relasyon. Hindi maikakaila na ang ganitong uri ng balita ay nagiging mainit na paksa sa social media at sa mga pahayagan, at madalas na nagbibigay ng bagong pananaw sa relasyon ng mga kilalang personalidad. Sa pagkakataong ito, ang engagement ring na ito ay nagbigay ng pansin hindi lamang sa halaga ng materyal na bagay kundi pati na rin sa emosyonal na kahulugan nito sa magkasintahan. Ang mga fans ay tiyak na magiging masigasig sa pagsubok na malaman pa ang higit pang detalye tungkol sa kanilang relasyon, at ang mga paparazzi at media ay tiyak na magiging abala sa pagkuha ng mga bagong impormasyon tungkol sa magkasintahan. Ang balitang ito ay isang paalala kung paanong ang personal na buhay ng mga kilalang tao ay patuloy na nagiging sentro ng atensyon at pag-uusapan sa publiko. Kaya't sa kabila ng lahat ng mga intriga at usap-usapan, ang magkasintahang Kim Chiu at Paulo Avelino ay patuloy na nagiging inspirasyon sa kanilang mga tagahanga sa kanilang pagmamahalan at pangako sa isa't isa. Ang detalye na ito tungkol sa kanilang engagement ring ay isang patunay na ang kanilang relasyon ay lumalampas sa mga simpleng bagay at umaabot sa mga bagay na puno ng kahulugan at halaga para sa kanila. Ano ang sa inyo sa balitang ito?